Senator Chiz Escudero tila bumabawi at naghuhugas kamay o sadyang nag-iingat lamang sa kanyang mga ginagawang aksyon at mga desisyon, mga kaibigan. Kung inyong matatandaan, noong kasagsagan po ng uh, Congress hearing kaugnay sa usapin ng uh, POGO na kung saan ay uh, idiniin ng mga maraming kongresista, no? Lalong-lalo na ang bumubuo ng Quadcom, si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ay una nang naipahayag ni Senate President Chiz Escudero na hindi po kasalanan at hindi po nag-umpisa kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang usapin o paglaganap o pagkakabuo ng mga POGO business. Ano po ang POGO? Philippine Offshore Gaming Operations. Ayan. So, ipinaliwanag po dati pa ni uh, Senate President Chiz Escudero na ang uh, pag-iimplementa, ang uh, regulation o ang uh, humahawak po sa mga ganitong uri ng negosyo ay uh, ang C E Z A, no? Ngayon po, napansin ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na maliit lamang ang tax na nakokolekta ng ating uh, pamahalaan sa mga online gamings na uh, minamanage po, no, ng uh, o hinahawakan ng C E Z A. Kaya naman inilabas po ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang Executive Order number thirteen, if I were not mistaken, na kung saan ay ito po ang uh, nag-uutos sa mga ahensya ng gobyerno to strengthen, no, the battle of the government against the uh, proliferation of the online illegal gambling. Okay? Sa bisa po ng executive order ni uh, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay ipinag-utos po niya sa mga otoridad na bantayan ang paglaganap ng mga illegal online gamblings dahil nawawalan daw po, no, ng uh, pera ang bansang Pilipinas dahil mas malaki po yung pera, no, na pumapasok sa mga operasyon ng mga illegal online gamblings na ito na hindi naman nakakakolekta ang bansang Pilipinas mula dito. Ibig sabihin, they are operating in the Philippines and yet wala tayong nakukuhang uh, taxes coming from the uh, uh, illegal online gamblings. Kaya inilagay po niya doon sa Executive Order number thirteen, palakasin, no, ang pagbabantay ng gobyerno. So para mangyari ito, mula sa C E S A ay inilipat niya sa PAGCOR ang uh, registration ng mga ganitong negosyo. So very clear mga kaibigan, very clear po, no, na minanipula ng uh, gobyernong ito ang paninira kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Okay, so ito na nga po mga kaibigan. Dahil naipaliwanag na po ito dati pa ni dating ni Senate President Chiz Escudero, malinaw po, no, na hindi po sa panahon ni Duterte nag-umpisa ang POGO. Sa panahon po ni Duterte, nilabanan ang paglaganap ng mga illegal na POGO. Okay, so ito po ang uh, nangyari. So ipinasara po ng gobyerno ang POGO. Okay. So ito po ang mangyayari ngayon mga kaibigan. So, ha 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 ha. Ngayon ay naka-totally banned na nga po ang POGO, no? And uh, ang ang uh, katunayan nito mga kaibigan ay binubus po ng gobyernong ito ang PIGO. PIGO, Philippine Inland uh, Gaming Operations. So ano po ibig sabihin ng PIGO? Okay, ano po ang pagkakaiba ng PIGO sa POGO? Okay, ang POGO ay mga negosyo dito sa Pilipinas na kung saan ang naglalaro, gumagamit ay ang mga foreigner o mga ibang bansa. Ibig sabihin, ang pera ay nanggagaling sa ibang bansa patungo dito sa Pilipinas kasi nandito po ang mga operasyon ng POGO. Okay? Again, ang nawawalan ng pera ay ang mga nasa ibang bansa. Kaya nga po, Philippine Offshore. Doon pa lang sa pangalan, Philippine Offshore Gaming Operations. So, ibig sabihin, ang mga naglalaro ay mga foreigner. Kapag naglaro sila, doon sa mga games na yan, tayo po ang kumikita. Pilipinas ang kumikita dahil pumapasok yung pera nila sa atin. Whereas sa PIGO, ang mga negosyo ay sa ibang bansa pero ang mga players o naglalaro ay mga Pilipino. So malinaw na malinaw mga kaibigan na ang nawawalan ng pera ay mga Pilipino dito sa bagong uh, isinusulong ng gobyerno, which is PIGO.
So kayo po ang uh, bahalang uh, humusga, mga kaibigan. Kayo po ang bahalang humusga. Kung sino sa tingin ninyo, no, ang may balak na sirain, no, ang financial uh, capability ng ating bansa. Ang panahon ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte o ang kasalukuyang administrasyon? Kayo po, sa mga nag-aaral, sa mga matatalino dyan, intindihin po ninyo ang operasyon ng POGO at ang operasyon ng PIGO. Saan kayo mas maniniwala? Ano po ang sa tingin ninyo? O ano po ang gusto ninyo? Kayo po ang mamili. Ang POGO na kung saan ang mga manlalaro o gumagamit ng mga operations na ito ay ang mga foreigner at pumapasok ang pera nila dito sa Pilipinas, o ang PIGO na kung saan ang mga manlalaro ay mga Pilipino pero, no, ang mga perang nawawala sa mga Pilipino ay pumapasok patungo po sa ibang bansa. So, kayo na po. Kailangan po ninyong manindigan, kailangan po ninyong sumagot sa, tana- sa tanong na ito dahil kung hindi po ninyo ito uh, sasagutin, kawawa po ang bansang Pilipinas. Nakakainis lamang po. Sobrang nakakainis. Siguro ang kinakailangan lang nila kung meron silang nakitang anomalya sa POGO, ito ay irehistro ng tama, gawing legal dahil kumalat po talaga ang mga illegal na mga negosyo to strengthen, no? Hindi po nagawa ng mga otoridad ng tama ang nakalagay po doon sa Executive Order number thirteen na inilabas ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ibig sabihin po, ang may pagkukulang po ay ang mga otoridad dahil hindi po nila ginampanan ng tama kung ano ang sinasabi at ipinag-uutos ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ito po ay pamahalaang maayos ang uh, registration ng mga businesses na ito. No? Ibig sabihin, kapag ito po ay nairehistro ng maayos, mas malaking tax ang makukuha natin dito. Yan po ang purpose ng ating uh, gobyerno. That's why inilipat po ang uh, registration mula sa C E S A patungo po sa PAGCOR para mas malaki po yung tax na makokolekta ng ating bansa. So, there you go mga kaibigan. I leave it here.